Anunsyo publiko, simula kaninang alas sais ng umaga araw ng Biyernes ay pansamantala ng isinara para sa mga motorista ang Taft Avenue, President Quirino Avenue, Nagtahan at J P Laurel. Alas otso kani-kanina lang ay pinaiwasan na rin ang bahagi ng General Solano Street, P. Casal Street hanggang Ayala Bridge to Ayala Boulevard to Finance Road, P. Burgos Avenue, Bonifacio Drive to Anda Circle. Habang simula alas diyes naman ng umaga mamaya, sarado na ang General Luna, Soriano Avenue, Anda Circle, Bonifacio Drive, Roxas Boulevard, Quirino Avenue at Taft Avenue. At alas dos mamayang hapon ay hindi na maaaring dumaan sa bahagi pa rin ng Taft Avenue papuntang Quirino Avenue, Roxas Boulevard, EDSA Extension, EDSA hanggang Diokno Boulevard. Naglatag naman ang M M D A ng mga alternatibong ruta na maaaring daanan mula Sucat Road northbound, EDSA to Coastal, Taft Avenue to Manila, Luneta to Paco at Taft Avenue o Ayala Boulevard to Santa Ana. Kaugnay nito, humingi ng pangunawa ang mga otoridad sa publiko sa mga abala na maaaring maidulot ng mga road closure.